Okay mga bro, ayan, good morning. Ayan, so mayroon na naman akong i-share sa inyo na BARAKO 175. Ayan, so ang problema niyan mga bro ay maugong pagka tumatakbo, no? So wala naman siyang ingay yung makina na ibang ingay, ibang kalansing, lagitik, ganun. So ang problema ng mayari yung ugong lang, yung parang sumisipol kapag tumatakbo. Ayan, so yan ang isi-share ko sa inyo mga bro, no? So, siyempre, nais kong subscribe niyo ang aking YouTube channel, Kuya Bert channel. Ayan, paki-like at paki-share, paki-pindot yung notification bell para sa mga bagong update ng aking video. So, testing ko muna mga bro, no? Para marinig natin yung andar. So, kapag minor lang, eh, wala naman siyang ugong, no? Pero pagka nagkambya ka ng primera, sabay pag binitawan yung clutch, so doon mo maririnig yung ugong ng makina. Okay. So try muna natin mga bro. Okay. Okay, so yung suggestion ko mga bro, no, ay magpapalit ng, papakita ko lang. Magpapalit lang ako ng clutch housing. Ayan, so sabay change oil na rin. Ayan, magpapalit ako ng clutch housing at pinion gear. Ayan, ito mga bro. Ito yung pinion gear. Ayan. So, original na pinion gear. Ayan. Okay. So, yun yung suggestion ko mga bro, no? Kasi pagka may tama na yung gear, magkakaroon talaga ng ingay yan mga bro, no? So, kahit anong motor, pwede mangyari yan. Okay. So, panoorin na lang yung mga bro hanggang dulo, no? At babaklasin ko muna. Papakita ko na lang sa inyo mamaya. At ipaparinig yung andar.
Okay, testing natin mga bro. Tapos na, so testing na lang para malaman, no, marinig. Okay, harap natin yung camera. Okay. So siyempre, pag bagong andar, bagong lagay ng change oil, so kailangan muna natin warm up para umakyat yung langis, no? Huwag diretso agad na bibiritin. So matitesting natin yan mga bro, no? Dahil dati maugong yung makina, no? Sumisipol pagka tumatakbo. So ngayon nagpalit tayo ng pinion gear at saka clutch housing, pero yung clutch housing hindi natin napalitan mga bro, no? Dahil magkaiba yung sukat, may diferensya, kaya binalik lang natin yung dati. So yung napalitan natin mga bro ay pinion gear lang. Yan. Tapos tetesting natin kambya, clutch sync tayo. So pakinggan natin mga bro kung meron pang ugong o wala na. Okay. Clutch sync cambio.
Okay mga bro.
Okay din pala yung ano niya, kahit hindi napalitan yung ano, housing.
So, ayun, ayos na mga bro. No, nag-testing tayo. Okay, mayari mga bro. <laughs> So, nagulat siya dahil tinesting ko, binirit, wala na yung ugong, tapos nag-clutch ako, nag-primera, no, binitawan ko yung clutch.
Wala na yung ngaw.
So, wala na yung ngaw-ngaw niya. <laughs> Dati, ang lakas nung ugong, no? Ngayon, pakita ko sa inyo mga bro. Ayan. Hirap maghawak ng kamera natin mga bro eh. <laughs> Ayan, lagyan natin dito sa motor.
Ang na lang daw ng ano.
Ayan, so, hawak tayo ng clutch. No, tapos primera natin. Ayun, primera. So, unti-unti natin bitawan yung clutch. Ayun. So, okay na mga bro, no? Balik na sa original, sa dati. Wala na yung ngaw-ngaw niya.
Ngaw.
<laughs> Okay, so yun lang napalitan mga bro. Pagka yung barako nyo, nagngangaw-ngaw din, no? May iyak or nagsisipol pagka tumatakbo. So, pinion gear ang number 1 na palitan. So, dapat pag nagpalit kayo mga bro ay genuine para walang sablay, walang sabit. Okay. Yan na naman mga bro. So, dagdag kaalaman na naman yan, no? At dagdag kaalaman para sa may mga barako. Okay mga bro, so hanggang dito na lang ang aking video mga bro, no? Medyo mahaba na rin. At least nakapag-share na naman ako sa inyo ng mga dagdag kaalaman. Okay? So maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel, Kuya Bert Channel.